Good morning, mga kapusong. Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Pusong Ligaw TV. Alright, so actually kakababa ko lang. Then pag ano ko dito is sumilip ako diretso dito sa kinalagyan ni Ting. So suddenly si Ting ay wala na dito. Alright. So yan. Wala na si Ting. Oh, wala na. Actually si Ting is malakas naman. Kompleto naman yung pakpak niya. Ay makisig naman siya kahit ganun may wala na yung paa niya. Pero kahapon, pagkatapos ko siyang nilinis ng pang third day ni ano ko na siya, pinalitan ko siya ng gamot. Actually, nakatayo na siya kahapon. So, malamang is kaya na niya sarili niya. So, ngayon wala na siya diyan. So, hopefully na okay lang siya. Pero parang may kumakaluskos dito sa atop. Diyan sa may bubong. Siya siguro yan. So, hayaan lang natin siya. Desisyon niya yan. Di ba? Hindi ko naman siya kinukulong. Malaya lang naman sila dyan. Actually, yung bintana na dyan is dyan talaga sila. Pag may malaglag, pag may ganun, may sakit, o, dyan ko lang nilalagay. Ang daming pagkain nga dyan eh. May tubig din. So, hopefully na okay lang si Ting, no? Na okay lang siya, no? Na hindi siya mahabol ng pusa. Actually, may pusa dyan. Paikot-ikot minsan. So, ayan, wala na tayong magawa. Yung kanina, pag pinagtaka ko lang kanina is marami silang ibon dito. Diyan sa taas, nakatingin. So, nang sumilip na ako, nagsililipara na sila. So, malamang, alam nila kung nasaan si Ting, di ba? Kapamilya nila yan. <laughs> So, happy, I'm happy for you, Ting. Sana okay ka lang dyan kung saan ka man dumapo ngayon. Alright, so, hintayin na lang kita or ipapakita ko sa inyo ang video mamaya kung makita ko man siya, kung babalik na siya dito. Alright, next video po tayo. Hintayin lang natin, guys. Alright guys, final na. So kaninang umaga na videohan o naggumawa po ako ng video. Ito kadugtong po to, no. Hinanap ko si Ting. So wala na talaga si Ting. Andun na sa taas, nakalipad na siya at natanggal din niya yung binalot ko niya kahapon. So kanina, habang naghugas po ako ng plato is nakita ko siya kasama sa nanay at tatay niya, inalalayan siya sa paglipad at sa pagtayo. Pero nandoon na sa taas, doon sa ano nila, yung ganyan na ano, doon. So, hindi ko nabidyohan kasi tinuro ko kay mama kung anong ibon ang walang paa na. So, in short, kami dalawa ni mama ang nandyan sa labas kanina para nachika-chika lang, tapos biglang dumating yung tatlong ibon. Yung nanay, tatay, at saka yung anak. Ang anak ang may ano, may bali ang tiil, yung pinutulan ko ng tiil kasi wala na talaga yun. Sobrang tigas na ng paa niya. So yun, pinutol ko siya sa, yun, hindi na talaga siya, wala na, hindi na natin siya nabutan sa hospitality room niya. So, yun, good luck na lang niya, no? At saka kakaakyat ko lang sa taas, tapos nakita ko doon yung pinagbalutan niya ko sa kanya na ano, yung para sa ano, sa sugat niya, yung basta yung binalot ko sa kanya. <laughs> Alright guys, so hopefully na okay lang siya. Actually, ano naman siya, makisig naman siya. Makisig naman siya at hindi na siya nanginginig. So, at saka yung gamot na effective kayo, yung gamot na sa 3 araw, no, na dala-dala niya is mabilis po na natuyo ang ano, yung sugat niya. Eh, sino ba naman ang <clears throat> Nakakaano na maputulan ka ng paa, tapos yung balat pa mismo is wasak. So, yun talaga, nanginginig talaga siya. First day, nanginginig siya, pero nagapan ko agad, nabigyan ko siya ng lunas agad. So, binalot ko siya hanggang sa pagkakinabukasan na anuhan ko siya ng panibagong gamot. So, dinikdikan ko siya ng bulaklak doon na ano dahon, saka nilagyan din ng ano ng ibang powder. So, kahapon pinalitan ko na naman siya pang third day sana niya na pinalitan ko naman ng hindi na siya dahon kundi talagang herbal siya na yung ibang amoy na pang ano ni Tanda, no, sa amo ko. So gamot din yun. At palagi din ang sabi ni mama, painumin mo sa tubig ng ano helba, helba yung tawag nun. So ang sa akin naman hindi ko pinapainom kundi binubod ko talaga sa laman na natira sa kanyang hita. So ang hita niya ay hindi nabuo, wasak talaga siya, tapos naputol man ang paa, naputol ang buto, ano pa din, yung hita niya is palakalahati na ang natira sa hita. So imagine niyo ang hita is buto na ang tuhod nga inaputol na, tapos nahati pa, nakalahati na lang natira sa hita. Alright, so ganun kasaklap ang nangyari sa ano kay Ting. So hopefully okay na siya. Hopefully na maka ano na siya doon sa kasama sa mga kapamilya niya. Alright, so hanggang dito na lang. So kung may mapaipakita pa akong video, hopefully, no? So gagawin natin. God bless sa lahat. Thank you for watching.